Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ah, ito, ah, update ko sa inyo. Ewan ko na <laughs> naidip lang ako, napahaba na naman yung tulog ko. Ewan ko ba. Siguro talagang ano, ah, sinasabi na rin ako, tapusin mo na yung race. <laughs> Ayan. Di bali mga ilang kilometro na din lang, magpa five hundred na rin tayo. Pero syempre, ah, kailangan ko na matapos ng race na to. Para ano din naman, dire-diretso na lang yung sana yung ano yung pahinga ko. Pero ito yung matindi, tingnan nyo ha. Yung sinabi nila sa akin na akyat baba yung daanan dito. Totoo nga, tingnan nyo. Bakit oh, yun oh, siklista yun oh. Yun, pumapadyak. Pataas yan. Tapos, ewan ko kung ito na yung boundary ng Maria Aurora. Yan siya. Yan, maligayang pagdating sa bayan ng Maria Aurora. Pagbati mo na ay Ariel S. Bitong na punong bayan dito sa Maria Aurora. Kaya naman, at to this point, eh, hindi ko lang alam kung paglagpas ba nitong dito sa may ano, ah, bahagi ng Maria Aurora ay kung yung daanan ba dito is akyat, baba, akyat, baba. Kasi yun ang sabi sa akin nung, ah, nagtanong ako. Tapos medyo bundok-bundok daw. Well, yan yung makikita natin kung totoo nga ba. Tignan nyo naman oh. Pababa yun oh. Pababa.
Distance, four hundred sixty-nine kilometers. Time, ninety-one hours, forty-one minutes, five seconds.
Kita nyo, four sixty-nine pa lang ako.
Previous kilometer in, ten minutes, twenty-seven seconds.
Ewan ko ba, nakakuha ako doon sa pagtulog ko doon. Nahiga lang ako sa may duyan. <laughs> Nakakita kasi ako ng duyan. Parang ano, duyan na duyan na ako eh. Nakakita ko ng duyan, tapos doon sa duyan na yon, ang haba ng tulog ko kahit na hindi ganong maganda yung duyan. <laughs> Ewan ko ba. Pero syempre, ano yan? Part yan ng ano eh. Part yan ng uh, mga naging activities ko eh. Kaya, wala akong magagawa. Kung makakapagpahinga ko ng matagal sa isang tabi, well, that's part of my exploration. Tsaka isa pa, kung wala man yung mga ganong klaseng insidente or mga ganong klaseng uh, pangyayari, hindi ko masasabing sobrang ganda ng karanasan ko dito.
Kailangan pa rin natin maranasan mga ganong klaseng bagay na akala natin eh, ganito lang, yung pala. Kaya kung ano man yung mga na encounter natin, basta huwag natin kakalimutan na i-adapt yung mga lessons. Yun lang. Kasi pag kinalimutan natin i-adapt yung mga lessons or makalimutan natin mag-reflect sa kung ano man yung ano, yung matututunan natin, yun ang pinaka, ah, pinakamasaklap na ginagawa natin sa ating buhay. Adapt the lessons, then we need to reflect. Okay, di ba? Yan lamang po yung mga updates ko sa ngayon and kita-kits na naman ulit mamaya.